Dolly and Friends!
Huh?
Going higher!
Hmm. Oh, Tommy! Every time it's the same trouble! What? Mm.
Hmm?
Huh? What's this?
Hey, we're waiting for you, Dolly.
Huh?
Oh, what's this?
Huh?
Wow! A cave full of crystals.
Huh? Hi, Tommy. How's it going?
Nice! Looks like they'll never end.
Good job, Tommy. Put them to the rest.
Oh, a green one! What the? Come on, stop it!
Huh?
Don't touch the green crystals!
Oh.
Ah, we're cubic!
We're cubic now. What are we gonna do?
No panic, I know who can help us. Let's go!
Please help us!
Who are you?
I'm Panda. I'm Dolly. I'm Tommy.
What? At ease.
Ouch!
Oh, it's truly you.
Look, we found it in the cave, and then we became cubic.
Skibbity bobbity boo. Huh? Look, you need this blue crystal.
Ah, looks so scary.
Do you want to stay cubic forever?
No, no!
Huh? Come on, jump into the portal.
I see it! A blue crystal! Huh? Huh? Ah! Run! Ah! Tommy, catch it! Dolly, catch it!
Oh, why so long?
Watch out! The slugs!
What the?
Ah!
Can't you live a single day without incidents? Hopefully, I know what we should do. The book. You need five green crystals to open new portal. Then lure the slug into the portal and voila, problem solved.
Why can't you just open the portal with your staff?
Because we have a giant slug here. It needs a giant portal.
But how can we lure the slug?
Turn on imagination, that's all. Now go away. I can't mess with you all day. Come on, go, go.
Huh. Well, hopefully we have a single slug. Sure, he's single. Let's make him Missus Slug to lure him in the portal. <laughs> Oh, no. <laughs> Hold still. I'm not really sure if this is a good idea. You look pretty. Take care of the slug and we'll take care of the crystals. Okay. Uh. I see one! Me too! Are you done there? Huh, let's finish this. Ah. Phew, what an adventure. Huh?
Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat.
Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka. Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Ang mga bata ay tumatakbo sa isang lugar. Anong ginagawa ng mangkukulam? Mukhang gumagawa siya ng isang uri ng inumin. Nakuha ng mga lalaki ang kaldero. Gustong subukan ni Dolly ang inumin. Dolly, paano mo ginawa ito? Gusto rin ni Tommy. Tommy, naging mabilis ka. Hindi rin tinanggihan ni Panda ang inumin. Naging malakas siya. Wow! Ang mga bata ay naging mga superhero. Lumapit ang mga magkaibigan sa kuweba. Narito na naman ang mga kalansay na iyon. Nalito ni Tommy ang mga kalansay. Oh no! Pinakawalan ng mangkukulam ang mga multo. Mahusay ang ginawa ni Dolly sa kanila. Isang bangungot! Pinuno ng mangkukulam ang kuweba ng bato. Madaling inalis ni Panda ang balakid sa landas. Nakahanap ang mga bata ng isang kahon. Ang galing! Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito.
May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki! Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki! Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa.
Hey.
Yay! Nakahuli ng isda si Thorny. Binitawan ito ni Thorny na hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oh, oh! Sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon. Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun? Oh, isang gagamba! Haha! Tinalo ito ni Johnny. At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan. Pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. <laughs>
Five little ghosts went out the cave, over the hill and far away. But little Ghostbusters catch them in a bag, and only four little ghosts came back.
One, two, three, four. Four little ghosts went out the cave, over the hill and far away. But little Ghostbusters catch them in a bag, and only three little ghosts came back. One, two, three. Three little ghosts went out the cave, over the hill and far away. But little Ghostbusters catch them in a bag, and only two little ghosts came back. One, two. Two little ghosts went out the cave, over the hill and far away. But little Ghostbusters catch them in a bag, and only one little ghost came back. One. One little ghost went out the cave, over the hill and far away. But little Ghostbusters catch them in a bag, and none of the ghosts came back. Dolly and Tommy came back to the cave, over the hill and far away. Dolly and Tommy opened the bag, and all of the five little ghosts came back.
Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito.
Oh.
Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Aha, si Tommy!
Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Nagtago ang mga lalaki sa mga palumpong. Ano iyon? Naghahagis ng niyog ang unggoy. Inuulit ng unggoy kay Johnny. Binigyan ni Tommy ng saging ang unggoy at tumahimik ito. Oh no! Nakatakas ang unggoy dala ang sombrero ni Johnny na pulis. Ang mga bata ay naglalaro ng bola sa tabing dagat. Oh no! Ang bola ay pumunta sa malayo. Ano bang kinakatakot ni Tommy? Oh, ano ba ang mga mata na iyan? Haha! Isang palaka! Pinagulong niya ang bola papunta sa mga magkaibigan. Salamat, palaka! Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit. Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon. Ano? Totoo ba ito?
Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin. Mukhang nawawala ang kabibi. Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny. Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda.
Cold, cold, it is cold. Give me some to get it warm. My brain's freezing out. Cold, cold, it is cold. Hot, hot, it is hot. Put some water on the spot. My skin is on fire. Hot, hot, it is hot. Hot, hot, it is hot. Put some water on the spot. My mouth is on fire. Hot, hot, it is hot. Cold, cold, it is cold. Give me some to get it warm. Oh no, now it's hot. Hot, hot, it is hot.
Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda.
Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya. Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote! Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote. Isang mapa! Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ng mga magkaibigan. Ano ang laman nito? Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga!